Oh, good morning, Boboy. Good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Ang cute ni Boboy. Dito tayo sa yung suki natin. Ngayon tayo umikot. Ayan. Tapos, <laughs> pila-pila lata. Ayan, marami lata, lata, lata. Ayan, lata. Ito, sising. Babasag daw, babasag. Sabi ni Boboy, babasag. Babasag, Boboy. Ha, Boboy. Boboy, kaway ka, Boboy. Kaway. Oh, di mo na dito, bossing. Di mo na muna, bossing. Ayan, di mo na muna. Ayan. Dito tayo sa suki natin. Ayan, si Madam, oh. Kunin natin yung mga lata niya, plastic. Yung mga lata niya, mga plastic niya. Yes, madam, yes. Yes na yes. Mga plastic, mga Wilkins. Pero baka meron niya sa madam. Wilkins, limang piso. Tama na natin. Let's go. Ayan, ang daming lata. Ayan, ang daming lata. Ayan. Oh, mga cowbell at na mga condense. Ano talaga na? Yung sinasama halo-halo? Ay, hindi ano? Sa mga ano, sa mga spaghetti ano?
Eh, oo, sa saka sopa, sampurado.
Ah, sa sopas. So, sinahalo mo.
Isang laya ng ano din.
Ah, lalamig pa siya. Lala hindi, nalamig pa nga siya.
Naka-vlog ako.
Nalamig. Ah, hindi lang talaga ginagamit.
<laughs> Opo. Ay, ano yan, preyo niya tapos.
Kaso pag, oh, ah, preyon, kulang sa preyon. Hmm. Yung mga ganun kasi, maliit lang kasi yan. Yung aircon na yan, hindi binibenta yan.
Ay, goods pa po yan. Gamit lang, wala akong mapaglagyan lang.
Ah, ah. <laughs> Ah.
Lampasan po ang lamig.
Ayun, pag junk shop kasi, mababa lang presyo niyan. Yan, mga...
Ya.
Tingnan ko muna kung...
Dadaan ka na mamaya.
Pupunta ako doon, bossing. Pupunta ako doon.
Mamaya.
Oo, pupunta ako doon. Oo. Mm.
Nandito, hanggang kailan pa kayo?
<laughs> Mamaya po ko. Naghihintay lang po akong truck.
Lang?
Truck.
Mga ganyan kasi, ah, pag mga seven cubic, ang kuha ko kasi pag sa junk shop yan, ano, one fifty. Oh, ito yun, one fifty.
Magkano po ito?
Kaya kasi maliit. Pwede, makuha ko sa isang daan, ganyan. Hindi nga, totoo nga yan.
Inantay ko lang po kayo kasi one fifty din yung ano nung, nung isang ka, ano nyo.
Yung, mm,
Sabi ko po, eh, may kumukuha kasi ako. Ah, may galon. one fifty na po kuha sa amin.
mm.
Bumaba pala.
Ganun talaga, seven cubic talaga, one fifty lang. Yan, maliit lang kasi yan.
Sinilip niya po po yung likod niyan eh.
Mal oh, maliit. Maliit lang kasi yan.
Sabi niya one fifty. Bumaba po po. Sabi ko, kala, ay kay Kuya Toy, ah, ano, hihintayin ko dahil nga di siya ang kumukuha ng galon. Ay, na bumaba pala, lalo.
<laughs> Hindi nga talaga, oh. Then, tingnan ko muna, silipin ko. Kung, kung, kung maayos, kaso may aso eh, baka kagatin tayo ng aso mo eh.
Sige po.
Yun lang.
Hindi po.
Ha?
Ayan. Pwede ako maka, ano, tingnan ko lang kung ano, maayos pa yung body. Body ba? Oh. Ayan si Bibi, oh. <laughs> Ayan si Bibi, oh. Ayan. Sige, punta na.
Kala ko, kala ko matataas pa eh.
Sige.
Abay, lalo lumiit.
<laughs> Mas lalong bumaba.
Lalo po bumaba.
Hindi, pag maayos pa naman body niyan, baka makuha natin sa one fifty. Saglit lang ha. Saglit. Mga bote. Ano, ano? Ano, ano?
Ano kuya? Pero
Oh, ano, baby? Baby. Oo. Oh. Oh, alis ka raw dyan. O, kaway ka mo nga, boy. <laughs> Ang mga yero pala, lagay mo dito, bossing. Lagay mo na.
Dito ka muna, ano kayo?
Lagay mo. Lagay mo na dyan, kaya tupi natin. Lagay mo. Kaya sige, bagsak ko. Ah, yero, mga kadyang. Yero. Ah, yero, yero. Mga kadyang, pasukin natin yung mga suki natin dito. Ayan, ito yung mga nakuha natin. Nakakuha tayong mga Wilkins. May marami tayong karton. May mga lahat tayo dyan. So, mga lahat sari-sari, mga bote na rin. May mga yero tayo. Hmm. Dito tayo sa may simbahan. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Pasok tayo dyan mga kadyang. At nandito yung mga suki natin. Matagal nang nag-aantay sa atin. <laughs> Namimiss na tayo. Ang puntahan muna natin mga kadyang. Ayan, ang ganda dito mga kadyang. Hmm. Malilim, gandang uh, simoy ng hangin, malamig. So, puro mangga. Ayan, naubos na ang bunga. Ayan. Wala nang mga bunga. Ay, mayroon pa. Oh, yun. Yun, mayroon doon. Ayun. Ayun, may bunga pa doon sa dulo. Mga nakaano pa. Tangkay-tangkay. Ay, ito pa. Oh. May bunga pa dito. Mga kadyan, may mga bunga pa. Oh. Ayan. Mangga, mangga. Indian mango. Mga kadyang. Ayan, puntahan muna natin yung mga suki natin. Puntahan muna natin. Ayan. Let's go. Oh, kaway ka muna, kaway ka muna para pampagising. Kaway ka muna. Oo. Oh. Talaga na, ang pogi-pogi mo eh. Ito.
Oh, kunin mo yan. Kunin mo yung blue. Oh, green. Hindi na kukuha yan. Ayan, kunin mo yan.
Ito?
Ayan, oh, hindi na ko.
Ito lang.
Ayan, ayan lang. Ayan, mga gin. Mga gin bulag. <laughs> Gin bulag. <laughs> Mura, mura naman to. Oh, kamay kamay raw kondisyon.
Hello?
Yan. Yan, parang pugi-pugi, eh, tinatago mukha. Oh, ayan. Bilangin mo natin. Patay. Nasaan na ba ito? May mga Wilkins wala ito sa'yo.
Nandyan yan sa loob.
Ito may mga karton. Ito pa, dami niyang karton, no? Ah, bossing! Ang daming plastic. Nasaan na kaya? Woo! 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 Boss! Bossing! Ako, patay. Tulog pa ata. Baka tulog pa to.
Hindi nandyan. Baka kumakain.
Ayun. Ito, may mga alambre lata. Ito, puro bote.
Oh, kunin mo.
Hmm?
Lampa na kasi ako, masakit ang paa ko. Wala akong lalaki.
Oh.
Kunin mo yung yero dyan, oh.
Oh. Saan?
Ilalim ng kulungan, tinabas.
Saan?
Sa may ilalim ng kulungan. Isang pati ako ng...
Saan ilalim ng kulungan mo na? Ah, doon?
Ayan, dyan, pag-ahon.
Doon paakyat, paakyat doon?
Oo.
Oo nga, oo nga.
Ayan lang, oh, pag-ahon sa gate.
So, saglit, saglit. Bilangin muna natin itong ano mo, mga bote mo.
Eh, kasi kung hindi mo kukunin, walang magbababa.
Eh? Sige, asan ba si Busing? Ay, naku. Ayan, nagluluto si Madam. Ayan. Napakadaming karton. Tubig. Puro karton ng dala ni Busing ngayon. Ito, mga karton. Ayan pa. Ayan. Puro plastic karton. Ayan, mga ka-junk, dito tayo sa mga suki natin. Sako, sako, sako. Ay, ito lata. Ah, okay. Lower.
Ang daming blue. Sa, tanggalin mo yung blue. Hindi natin nakukuha mga blue. Ayan. Sige, sige. Ayan. Pilayin na lang natin. Mga one point five si Busing. Ito, one point five. Tama-tama. At uh, kung mamaya may pick up yung ano natin. Buyer. Ayan, mga bote. Ito, mga Wilkins, mga karton. Ayan, mga, ano natin. Solid suki. Nagtatampo lang kuminsan. <laughs> Nagtatampo. Hindi ka na nagtatampo. Hindi, sikapin natin sa sunod. Sabado, kolekta na kita ha. Ah, busy tayo mga nakaraang araw eh. Busy tayo eh.
Sabado ka pa darating.
Oo nga, eh, busy nga yung nakaraang araw nag-deliver kasi ako. Ha?
Marami pa dyan walang laman.
Grabe, dami.
Ay, ito natin to eh.
Oh. Oh, mga plastic oh. Ayan, so okay natin, sabi. Mga Wilkins. Ayan, mga kadyang, nag-extension tayo. Ayan, marami tayong Wilkins. Hmm, ang ating Wilkins na. Ayan, ayan. Ayan ang Wilkins natin. Napakarami na. Ito, extension tayo mga kadyang. At uh, hindi na magkasya, puno na tayo. Kailangan natin mag uh, extension para makakarga pa tayo sa taas. Ito, may mga yero tayo dyan. Ito, mga one point five, sako-sako, mga karton. Mga karton natin. Tapusin muna natin yung ka-extension kasi pupunta pa tayo dito. Doon sa baba. Yan, marami pang mag-aantay dyan. Pupunta pa tayo, may mga suki pa tayo dyan sa dulo. Yan. Let's go. Ayan. Ayan, nakita mga bulaklak dito mga katyang ko. Ayan. Bulaklak. Ayan. Ay, kalamansi oh. Ito. Ay, mga plastic na ba ito? Plastic, plastic. Oh, tubig. Ang daming tubig. Ayan, napakadami one point five. Ito, ayan madam. Inipon na madam. Ito, makaipon. May mga karton pa. <laughs> Ayan. Kadyang, gusto nyo ba ng bulaklak? Ito. Bulaklak. Ah, dami oh. Mga kadyang. Oh. Ang ganda oh. Ang ganda ng bulaklak. Santan ang tawag nito eh. Santan, parang matamis. <laughs> Ayan. Ayan. Dami. Ay, bulaklak ah. Nalalapitan pa natin. Ayan. Hu, hu, hu. Ganda. Ito, ito.
Ayan. Bulaklak, kulay, kulay red, red orange, red, parang red yellow. Ayan. Punta na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. Yan yung sidecar natin. Oh. Punong-puno na tayo mga kadyang. Yan. Punta na tayo. Yan, let's go na. Let's go. Makulimlim. Ayan. Uulan. Uulan. Magbabadya yung ulan. Yan, sa mga, let's go na. Let's go na. So, dami na ni madam. Dami ng bote. Sige, sige, sige. Oh. Dami ng bote. Yan, bilangin natin mga bote.
Ayaw pang mauna kanina. Huwag mo akong videohan, grabe.
Nag, nag, nagagalit sa okay natin, oh. Ayan, nagagalit, oh. Oh, nagtatapon ng plastic. <laughs>
Wala pa akong ipon eh.
Nagtatapon ng plastic, nagdadabog. <laughs>
Pasaway ka.
Ayan. Ah, bubog lang yung raw, bubog. Bubog. Kumukuha ko niya pag nagbibinta ka ng kalakal. Kung nagbibinta ka sa akin. Ano lang, anim-anim na piraso pag nagbibinta ka sa akin. Diyan mo lang muna pag nagbinta ka sa akin, kukunin natin yan. Ah, oo. Oo. Ayan. Lima. Sige. Ay, mga kadyang, pauwi na tayo. Punong-puno tayo mga kadyang. Napakarami nating Wilkins. Ayan, mga Wilkins natin. Yung mga nakasaksako dyan, mga one point five. Ayan. Puno na. Puno na, puno na, puno na. Ayan, may mga bakal tayo. Bakal, yan, mga window grills. May mga lata tayo dyan. Ayan. Mga kadyang, extension na tayo. Puno-puno tayo mga kadyang. Ayan. Umulan. Pabasa na tayo. Pera, pera magkasakit tayo. <laughs> Ay, mga yero tayo dyan. Mga yero. Yan, mga bote. Marami natin, marami tayong bote dyan. Plastic. Yan, napakadami natin karga.
Loaded, alugit.
Loaded. O, ito si Bossing. Yan yung sukay natin. Ah. Ayan. Ayan. Ayan, nabot tayo ng ulan. Ayan, paulan na tayo. Bawal magkasakit. <laughs> Ayan. Bawal magkasakit. O, ito, makakita kayo na kalamansi. Kalamansi, malalaking bunga ho. Ayan o. Kalamansi ba ito? Bossing, kalamansi yan?
Malaking buo sa loob. May, may malalaki pa. May malalaki. Yan, yan. Let's go. Pauwi na tayo. Yan, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. God bless. Yan, yan.
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.